May epekto nga ba sa ating kalusugan ang pag-upo o paghiga ng matagal? Alamin natin yan sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Maghapon ka na bang nakaupo or nakahiga sa kama? Alam mo bang may kasabihan na posible ka raw mamatay ng maaga kapag nakaupo o nakahiga ng matagal? Tara, let's prove it! Ayon sa pag-aaral ng Mayo Clinic dot com, napag-alaman na ang mga taong nakaupo ng higit sa walong oras sa isang araw na walang physical activity nagdudulot ng obesity. Dagdag pa sa better health dot com na ang pag-upo o paghiga ng matagal ay nakakapagpataas ng risk ng chronic heart disease tulad ng sakit sa puso, diabetes at ilang uri ng kanser. Ang sobrang pag-upo ay maaari ding makasama sa iyong mental health. Bukod dito, isinaad ni Doctor Bernice Liu, senior physiotherapist sa Sengkang General Hospital, na ang pag-upo ay isa ring itinuturing na silent killer. Kaya naman payo ng mga eksperto, mas mainam na tumayo kada isang oras ng three to five minutes upang mag-stretching o maglakad-lakad.